Magandang araw mga kabayan. Nagluto po ako ng ano, ah, buto-buto. No? Kaldereta nga buto-buto mga kabayan ko. Ayan po at ah, malapit na po itong ah, maluto. Pinapatuyo-tuyo ko ng konti para mas masarap siya mga kabayan. Kaldereta nga buto-buto. Spare ribs po yung ano nito, no? Pero mayroon ding butong bagyang malalaki, gawa ng pinasadya ko talaga. Para alam niyo mga kabayan, kapag yung buto kasi uh, nailaga mo siya ng konti, no, napakasarap ng sabaw. Kaya ito ay uh, hinaluan ko ng ano, uh, spare ribs ito na may mga malalaking butong konti para mas malasa po mga kabayan ko. Ilang saglit na lamang at uh, ito ay uh, iahon ko na po ito dahil luto na rin ito. Pinapatuyo ko na lamang ng konti para mas masarap kapag medyo uh, tuyo-tuyo ng konti yung kaldereta, no? Kasi ulam lang man natin to eh. Mga kabayan, magandang araw sa lahat. Ingat po tayo palagi. God bless all.